Patay sa pananaksak ang isang babae sa Caloocan City, ang suspect ang ka-live-in partner ng biktima. Sa kuha ng C C T V na ibinahagi ng Barangay eighty-three, nakatayo ang biktima na tila may hinihintay. Nang may lumapit sa babae na isang lalaking nakasuot ng hood na itim at walang kaabog-abog na sinaksak ito sa tagiliran. Sinubukan pang tumayo at makatakas sa salarin ng biktima, ngunit binalikan ito at sinaksak ulit. May ilang tao ang nakakita sa pangyayari, tila hindi pinansin ng mga ito ang biktima, habang ang ilan ay hinabol ang suspect na mabilis na tumakas sa lugar. Sa iba pang kuha ng C C T V, nasapul pa ang pagtakbo ng salarin at nakuha pa nitong itapon ang ginamit na patalim sa krimen. Ayon sa investigasyon, maaaring selos ang punot dulo ng pananaksak bago ang krimen, nagkaalitan ng dalawang mag-live-in partner. Target na ng manhunt operation ng suspect at nahaharap sa kaukulang kaso.